Ayan mga kabindors, ay hinintay ko ang mag-ina kasi sinundo ni Ate Susan si Bibang at saka yung iba pang mga bata. Ayan, dumating na sila.
Bad words yan eh.
Ito si Bibang, may dala-dala pang ano ba yan, be? Ano yung dala-dala mo?
Karton po.
Karton. Ah, para saan? Ah, kalakal mo. Ayun, aray ko.
Nangangalakal.
Oh, mga karton-karton. Magkano ba ang kilo?
Piso po.
Ah, piso lang. Naku, kamura.
Minsan po kahit marami, yung kilo lang niya. 10. 1 times 10.
Ano? Nung resulta, ipasok mo.
Laki naman nito.
Oo.
Ayan mga kabindors, ay kararating lang nila Ate Susan. Ah, ito sinundo nga sila ni Ate Susan yung mga bata. Kasama na si Bibang para isang hatakan lang. Ayan, hinintay ko naman at para ma-interview natin si Bibang. Ah, kumusta Bi? Kumusta na yung pag-aaral mo?
Okay naman po, active naman po sa recitation.
So yung yan na, naka-uniform ka na. Ilan ba yung uniform na nabili mo? Isa lang?
Opo, isang pares po.
Ah, isang pares lang. Eh, paano mo ginagawa yung pag ano mo? Tulad to,
Pag uwi po, nilalabhan ko na po.
nilalabhan mo na kaagad.
Opo. Opo. Laban na po agad.
Dapat nga sana ano, may ano pa yan eh, dalawa ang nabili mo sana ano, kasi mahirap ang paglalaba kada ano mo, kada uwi mo lalabahan mo, dapat meron kapalitan ano.
Opo.
Mas maganda yung ganun. Ah, yan nga. Kumusta naman? Ah, nagtitinda ka pa?
Opo, naglalakad.
Kasi may ano ako, may nababalitaan ako na nag-ano sa akin eh, nag-PM. Ewan ko kung taga saan yun, nag-PM sa akin na nung ano doon. Ah, ikaw daw, naglalako ka araw-araw?
Opo.
Araw-araw.
Araw-araw.
Tapos ang sabi doon sa PM sa akin, chat, ay ano daw, ang sabi doon sa nag-PM, hindi ka daw pinakakain ng mama mo bago ka mag-alis na magtinda. Totoo ba yun?
Hindi po kasi bago pa po ako, pag uwi po namin, pagising kami agad ni Mama, tapos kumain ka na, ikaw nang mauna. Kahit po wala po kaming kaldero, basta kung may kanin, ako na po agad ang pinapauna ni Mama kasi magtitinda pa po ako nun.
Wala kami kaldero.
Ayan.
Yan nga ang ano doon kasi ang ano, noon pa sana ako susugod dito kung may nag-PM sa akin para malaman ko sana kung ano katotoo yung sinasabi ng nag-PM.
Opo. Opo.
Pero hindi naman ako naniniwala doon sa mga nag-PM na yun. Hinahayaan ko lang, di ko nga sila sinasagot na kung ano-ano pang ano. Basta ang sabi ko lang, naiisip ko lang sa isipan ko, ano, bakit ginagawa ni mama mo yan, ni Susan ba, sa'yo na hindi ka pagkakainin, pag tratrabahuin ka, maghapon, eh wala kang kain, paano na? Sabi ko, ano ba yan? Kaya ngayon, nalaman ko na na okay pala, wala palang ano yun, ng mga PM na yun, katotohanan. Kaya yan, pati ako, masaya ako na ganun ang nangyari. Ano. Kasi kung nangyari man yun, na ganun na hindi ka pinakakain, eh napakasama ng magulang mo. Pag ganun. Pero hindi pala.
Opo.
Wala palang ano yun, katotohanan. At ikaw naman, tulad nito, pagkain ang ano mo, di ba? Ano ba yung tinitinda mo?
Opo. Embutido po tsaka empanada.
Tapos yung iba,
Turon po tsaka maruya.
o kita mo, pag nagutom ka naman doon, sana eh, kakain ka naman doon eh.
Opo, pinapayagan naman po ako ni Mama eh. Minsan pa po siya pa nga po nagbibilin na kumuha na lang ako.
<clears throat> Excuse me.
Markin bigas na buhay.
Oh, excuse me, eh, ikaw kain ka ng kain ah. Ito naman mga kabindor, si Kulot. Ano na rin, pagpunta ni Ate Susan ngayon, nandito ako, iwan ako. Hinantay ko sila. Ang ano rin ni Kulot, ang inano doon. Ano bang tawag doon, Ate Susan?
CT scan po.
CT scan, inano niya. Yung kinuha niya.
Kinuha resulta ng CT scan.
Ayan. Kasi itong si Kulot ay
Kaso hindi ako marunong magbasa.
nahagip, nasagasaan ng tricycle noong mga nakarang araw.
Nahagip po ng tricycle.
Pero hindi naman sinagot lahat ng nakasagasa. Ang sinagot lang iyang CT scan.
CT scan po.
Magkano ba yung CT scan? 3?
3.5.
3.5. Kasi masyado rin mahirap yung nakasagasa. Nakikilabas lang daw sa tricycle. Kaya pumayag na lang si Ate Susan sa ano rin, awa niya din doon sa ano, sa tricycle driver. Kasi mahirap din, mahirap naman pigain natin. Magpasalamat din siya na ganun lang ang nangyari kay Kulot. Ayan, okay na, okay na si Kulot. Pasalamat siya na ganun lang ang naging damage ni Kulot. Nabukulan lang. Saka yung, ayan, nagpa-CT scan sila para makita ang result.
Pero sa palagay ko naman, okay naman na si Kulot eh. Huwag ka na masyadong malikot para hindi ka masasagasaan, ano?
Opo.
Yan. Ngayon, Bebang, mayroon ipinadala yung ating mahal na sponsor sa inyo. 2,000. Ano, mayroon ka doon, sabi ni ma'am, pang baon-baon mo yung iba. Yung iba naman, pang bili ninyo ng inyong makakain dito sa bahay. Nandoon na sa mama mo, doon ko na lang ibinigay. Tiwala naman ako eh. Kahit hindi ko ibigay sa'yo, doon ko na sa mama mo ibinigay lahat.
Opo.
Kayo na ang mag-aano doon kung paano kabibigyan niya ng pambaon mo araw-araw.
Opo. Araw-araw naman po, binibigyan po ko ni Mama ng kaon.
Ayan nga. Tapos yung kasipagan mo, huwag naman na masyadong masipag, baka naman magkasakit ka. Yan ang payo ko lang sa'yo. Yung tamang-tama lang na hindi naman, pag naubos paninda mo, uwi ka na kaagad.
Uli na.
Huwag ka nang bumalik uli kahit may paninda pa dito. Oo, huwag ka nang babalik uli. Kasi siyempre nag-aaral ka, yung pag ano, focus mo sa pag-aaral mawawala pag gano'n na lang isipin mo, puro paninda ang iisipin mo. Isang suguran lang ng pagtinda, tapos pagkaubos, uwi ka na, pahinga na. Yan ang maganda. Ayan, shout out po kay Ma'am Mirasol ng London. Ito, nakausap ko si Bebang. Ano ang masasabi mo kay Ma'am Bebang?
Thank you po, Ma'am Mirasol. Maraming maraming salamat po.
Ba nakaganyan yung kamay mo?
Ang sakit po kasi.
Ay,
Namamaga.
meron ka pala, ano yan, pigsa, no?
Pigsa.
Nako, may pigsa.
Hanggang dito na po sa braso.
Ano, di ko man alam ang gamot yan.
Hindi ko rin alam ang gamot dyan. Eh, paracetamol lang meron.
Ayan po, oh.
Ala.
Biogesic lang pinaiinom.
Parang muscle ko.
Wala namang ano yun.
Hindi po, nung nakaraang araw po, ganyan lang po siya. Tapos hanggang sa,
Bote.
Umano na doon, sumakit na hanggang sa braso mo.
opo.
Wala ni.
Baka kulani na.
Pag ginaganon ko po, para po siyang nangangalay na lahat po ng ano niya nandito na.
Eh,
Sakit-sakit.
May kulani.
hindi pa nakaka-absent yan kahit isang beses eh.
Eh ngayon kasi may masakit ang kamay mo, plano mo pa ba magtinda?
Wala kami paninda ka-vendors.
Wala kayong
Wala
Wala po.
paninda ngayon.
po eh.
Sige. Kala ko magtitinda ka pa sa lagay mo na yan. Na
Hindi naman.
Wala po kami paninda.
hindi naman masama yung masipag, ano. Pero yung tamang kasipagan lang, wag naman sobra kasi pag over, pangit na.
Ano laging bilin ko sa'yo?
Oo. <laughs>
Ang paninda natin ay merienda lang,
Merienda.
Mm.
Hindi hapunan.
hindi panghapunan.
Ayan.
Kaya,
Kasi minsan kinakabahan din ako ka-vendorsman. Alas 6 na, wala pa. Yung pala, may nakaaway na doon sa phase 1.
agoy.
Batang lalaki, 10 taong gulang. Ginanyan-ganyan daw siya, dibdib. Oh, ano, lalaban ka pa?
<laughs>
Eh, sabi niya, buti man nararamdaman mo na pag ganun may pangyayaring ano eh, na,
Mm,
Nandiyan, nararamdaman niya.
nahahanap mo ako, sabi niya.
mm,
Ay, kulay, pahiram ng bike. Alas 6 na, wala pa si Bebang. Eh, ang paninda namin, merienda lang, hindi panghapunan.
mm, mm.
Isugod ako nakabisikleta. Ayun, inabutan ko doon.
Ay, sus.
Inaaway ng batang lalaki. Eh, wag nga daw magkikisawsaw ang magulang pag-away daw ng mga bata.
Mm.
Eh, nakakapanakit na yung anak.
Eh, yan nga, hindi naman pwede yun na hindi pakikialaman. Masaway o pagsaway o ano, para hindi na uulitin. <clears throat> Ayan po mga kabindors, hanggang dito na muna ang aking update sa kanila. Ito nakita na natin si Bebang. Kita nyo nung una kong update, kasi matagal ako na nag-update. Ano lang ang ginagamit niya, yung maong na pantalon.
Pantalon.
Ngayon okay na. Pero ang ano dito sa kanya, dapat sana kung mayroon lang kaluwagan, ano, eh dalawa sana yan. Ang ano niya, yung uniform para may pagpapalitan. Kaya lang tiis-tiis muna ngayon, si walang kaluwagan, isa lang muna at lagi daw niya nilalaban <laughs> araw-araw.
Mahal din po kasi 550 yung isang set ng uniform. May PE pa nga sila.
Pero hindi pa po ako na lang po din ang hindi pa na ano ng
Wala ka pang rin PE.
PE pa.
Ayan mga kabindors, eh, thank you, thank you so much po sa inyong pagsubaybay sa aking mga vlog. At please support naman po. At ayan, dito sa aking mga blinablog ng mga karapat-dapat na tulungan. Saka, ayan, mga kabindors, medyo na ano ko, <clears throat> nasasamid ako, excuse me. <clears throat> Yan, thank you so much po. Ito pala. Ano ba ang masasabi mo, Ate Susan, doon sa ating mga viewer?
Sa mga ano po, mga kapitbahay ko naman po ang makakapagsabi kung ano po yung tunay na kalagayan namin dito sa bahay. Sa mga suporta, mga sumusuporta po kay Ka-Vendorsman, maraming maraming salamat po sa inyo. At sa mga sponsors din po ni Ka-Vendorsman, maraming maraming salamat din po, especially po kay Mami Rasol na hanggang ngayon po hindi po kami matiis na iwanan sa mga pangangailangan po namin. Maraming maraming salamat po sa inyo lahat. God bless you all po. Panginoon na po ang mag-ano po sa inyo ng biyaya, babalik po sa inyo sa biyayang tinatanggap po namin.
Ayan po.
Ayan po mga kabindors. Oh, ano, tapos ka na kumain. Parang itim yung kinain mo. Inom ka muna tubig. Wala man tayong pan. Tubig muna inumin mo. No?
Paamon na tubig.
Ah, okay na. Okay na si Kulot. Eh, yan nga. Magpasalamat tayo na ganun lang ang nangyari.
Kaya lang parang ano, parang sumutil yata.
<laughs> Sumutil.
Nag-iinarte.
Hindi ko na maibaba.
Na.
Ayan, itong dalawa.
Naku po, yung koto ni Jamaica, baka makita sa ano, video.
Sandali. Jamaica at saka yung isa si...
Minumultivitamins mo yata yan.
Ano pangalan mo, Be?
Si Ada po.
Ada, si Jamaica at Ada. Hindi ko napapansin kasi hindi sila ang ano, hindi sila ang content dito pero kasama na sila dito sa lugar na ito mga kabindors.
Sila vlogger. <laughs>
Yung dalawang bata na yan. Kasama sila.
Di mo ba, di mo lang nahiya, oh. Tuloy-tuloy lang. <laughs>
<laughs>
Ah, si Jasmine, Jasmine, may masasabi ka?
Ay, ito pa si Jasmine pala.
Iling-iling ka dyan. Mag-thank you kayo kay Mami Mirasol.
Thank you po kay Ma'am Mirasol. Salamat po sa lahat ng biyaya niya. Sana po gumaling na po si Ma'am Mirasol. God
Ay, yung asawa niya.
Ayan.
bless you.
Si Jasmine lang ang nakakaalam. Ay, sus, si Michael.
Yan po mga kabindors. Thank you so much po sa inyong pagsubaybay sa aming vlog. At sana po ay laging natin masuportahan itong kahit naman hindi lahat sila, kung wala man tayong mga kakayanan na ano, ito na lang si Bebang kasi ito ang pinakaano na wala siyang ama. Nag-iisa siya sa, oh, nasa Mindanao yung kanyang ama.
Nasa Mindanao yung papa niya.
Di bali itong iba, naririto ang kanilang ama, si Lakay.
Hindi, papa nila.
Ayun. Yan, thank you so much po sa inyong lahat. At shout out kay Idol Migo.
Oo nga pala.
Ayan.
Boss Mig, kumusta na po? Thank you rin sa support.